Matagal na panahon bago po nakaulit nito. At medyo hindi sanay, masakit sa kamay. Uh, guys, welcome back to my uh, YouTube channel. Uh, ngayong hapon, uh, bali maglalaot tayo. Uh, syempre, sasama sasama daw yung ano, yung maliit.
Okay lang.
Yung makulit, ayun oh. Maiba ka. Maiba da yan, maiba. Sasama, sasama ba? At uh, syempre po, uh, kailangan ano, may kasama para may katulong po maglambat. Dalawa o tatlo pwede na. Ayan ang kasama ko. Ayan. Ayan, mga ano po yan, mga batikan yan, mga batikan.
Patikan.
Ayan po, paalis na po kami. At uh, magbabaka sakali, baka may mahuli.
Ano man no, yan walang Maria Palawi.
May mahuling uh, isda. Oh, dali.
Dahil naman yung abot kang ano, kang tao.
Hello po. Lalaot po kami. Hiye. Aalis na po kami. Ah, doon tayo sa medyo malalim-lalim na area ng ano. Nan uh, oh. Samahan niyo po kami. Ganito lang po ang ginagawa namin pag hapon saka madaling araw. Alas singko sa umaga ang laot, alas singko. Sa madaling araw naman, uh, alas kwatro ng uh, madaling araw. Ayun na po, uh, nahuhulog na po ng buya at mag-uumpisa na ng ating area. Uh, area ba yung bampong mag ano ng lambat? Yung umol. Ayun na po. Mag-uumpisa na. Kaso yay, saramo na tulos. <laughs> Yeah, ayun na po. Dahan-dahan. Ayu, kaka-enjoy. Oo, samol na tulos. Oo.
Sabit. Sarabit. Sabit. Ako, inabot na po tayo ng gabi. Medyo nag
Kuya, angat mo kuya sarong kawayan igdi mata. Yan.
nagkaroon ng kaunting uh, aberya.
Ming, isog-isog mo yung padalay dahil Ming, tapos dyan nagsasabit sa ano Ming. Oh. Sige pa.
Pa.
Putol.
Maputol. <laughs>
Alat, alat, alat.
Boleh. Balik kaya po ganyan, mano-mano lang, yung sagwan lang kasi uh, pag uh, inandaran po, magkakaroon po ng uh, ma, ano, uh, aberya, lalong uh, maano yung lambat natin, masisira, maano ng ilis eh.
Ila, ila.
Kasi mataas po kasi yung ano, eh, mataas yung lambat natin, kaya may posibilidad po na magkaroon ng ano ng uh, gulo-gulo yung lambat.
Bat.
Ya,
Bangka. Ayan po, malapit nang matapos. <laughs> Medyo madilim na. At tuwing uwi na po yung batang makulit.
Iyo mo lang kita dai. Mana kami? Mauli na mauli na kami na duda.
Maayat ko na kita bibiyaya.
Mauli na kami. Napunta kami na duday.
Malapit na matapos.
Iya, mo na kita dayo. Tuwa na tayo tapos na oh. Iya. Oh, maana dayo.
<laughs> Ayan na po, malapit nang matapos.
Oh. Ana, maduwa na kami.
Yuhuu!
Oh, ana kami na duday. Oh, munday, ana dayo. Hi, oh, duwa na po kami na duday.
Ayan na po.
Uli na kita na.
Oh, abot na, abot na.
Ayan na, ang last.
Hi, maada na kami.
Okay. Makahuli sana para bukas. Mayroon madala. Ay, ito po, uh, patapos na po kami.
Pauwi na.
Pauwi na po.
Ada mana kami na duday.
Bukas na po namin yan, ano ba, ano, aalamin. Bukas namin yan po, uh, ano, hihilahin. Malalaman na natin bukas kung mayroon siyang huli o wala.
Ole.
Hmm.
Iyo lang ito.
Ayan po. Pauwi na tayo ulit sa Pangpang. Uh, para magpahinga. Uwi na tayo.
A few moments later.
Ah, ngayon pong umaga, aalamin na natin yung ino nating lambat. Ah, itinaan kumbaga sa ano. Punta na po tayo doon.
Nandiyan na po, mag-uumpisa na tayo.
Bato sa laso.
Babalik na tayo, dadaong na tayo. Malapit na po tayo sa Pangpang. At uh, makapagkape na naman. Ano ba, mga para-parori? Sa lamasin.
Eh, you do bangos.
Lubong.
Ito sir lambat ito lambat yung kadua pala na.
Ay man.
Yan.
Hmm.
Nagula bul. Dua. Nagula.
Do bangos.
Yo.
Ah, ah.
Yan po yung alatan. Good size. Ay, good uh,
Oh. Pagi.
Kulit mong ukal mo.
Ah, pag kumuha nga ng humay, kaya pangmahali.
Yan po yung nahuli lang namin. Whew! Oh my God! Wow! Pambora pre.
Oo, kuno ko na kula hay, pre. Yan o. Uy, basa ka, bibi, basa. Ay, tsinelas mo.
Hindi masyadong pinagpala. Kaya lang nakuha. Okay, bye-bye.